Ano to? Batman!
Ah, gigil na gigil na ako.
Ay, puta. Yari.
Please!
Kita mo ba yung may advisory nga doon na bawal magdala ng pusa na walang vaccine eh.
Napamahal na ako. Alay, mahal ko na siya. <laughs>
Ano na naman siya? Ano na naman?
Please!
Ano na naman yan?
Sige na.
4:30, alis na tayo. Ano, gagi?
Ay,
Sabi mo yan. Ganyan yan eh.
Sige na.
Ay, lalapit na ako. Ako yung ako, tuta. <laughs> Okay, R, R.
Oh, ayoko. Gusto ko yung aso.
Aw, aw.
Pak! Saya, pupunta kami ngayon sa ano, sa bundok ng Mararison.
yeah.
Mararison ba?
Mararison, Mararison.
Oo, I mean, bundok ba siya ng Mararison? Malarison?
Malarison.
Baka Mararison na Mararison.
Okay na nila. Ano ba yan?
Saya, pupunta kami ngayon doon, naakyat kami doon, nagpapasok kami sa ng kuweba at papasukin yung butas ko ni Direk.
<laughs> Ano?
Let us go! Bastos ka!
<laughs> Uy, Direk. Si ate. Tingnan mo, nag-vlog. Oh. <laughs> Wala na naman, bro. <laughs>
Ay, sinabi ko magaganyan eh.
Oh?
Yaw ka dyan, Direk.
Saan?
Kulit naman nito.
Di.
Ay! Paano nangyari yun?
Malamang nandyan yun, Direk. Alam mo naman yan.
Baka pag nag-enjoy tayo, hindi na natin alam.
Pasaway yan, hindi makikinig sa akin yan. <laughs> Babatukan pa ako niyan eh.
Bad trip ah.
Oo nga, no? Saan tayo nanggaling?
Hindi ko sinabi niyo.
Hindi niya nakikinig sa akin, Direk. Sa'yo nga lang nakikinig yan.
Hoy!
Sa'yo nga di nakikinig eh.
Hoy! Dito tayo papunta. Dito yung daan.
Nangasar pa.
Ay, puta kami kilikili. Ano yung kilikili mo? Pati nga.
Ayoko.
<laughs> Abulin mo raw siya.
Ang kulit naman.
Ang kulit, Direk, oh. <laughs> Tama, oh.
Galing ko, no?
<laughs> Oh.
Ano to?
Pum. Ah!
Batman!
<laughs> Nag-Batman. <laughs> Sabi sa'yo eh.
Ay! Nakakatakot!
Galit na yan, galit yan. Ah! <laughs> Again, pasaway talaga tong hype na to. <laughs>
I work all night but I feel so calma. Halika na sa amin ay sumama. Come Mr. Ganjaman, show the mahiwaga.
So, eto. Sobrang ganda naman ng nature dito.
Taas. Woo!
Grabe. Perfect yung nature.
Taas.
Nakakailang minutes na tayo?
5.
Hindi, mga 10 na. Ang bagal na maglakad eh.
10 minutes pala.
Ha?
Yun yun.
Hingal yun ah. Hingal elevator.
Nadiretso pa kami doon.
Lagyan mo hingal niya oh.
Sa...
Ah.
Huwag na. Huwag na tanongin kung pagod ako.
Oo.
Kung ako, nakikita niyo kung pagod ako, ako na amoy kung amoy sibuyas si JJ.
Uy!
Ah, ba't ako?
Ganon ka pagod dito.
Uy.
Treasure to treasure.
Ano? Alin?
Billion yan, DSWD eh.
May ma?
Billion.
Ah! <laughs>
Billion yan, par.
Oo nga, no.
Ang laki nakuha niyan.
Ha? Ha? DSWD?
Billion yan, billion.
<laughs> Malaki-laki nakuha niyan.
<laughs> Ay. At least nakagawa sila ng ano, hindi man sila nakagawa ng anong tawag doon?
<laughs> Nang.
Sa flood control. <laughs> Nakagawa sila ng hagdan dito sa bundok.
Wow, meron palang ganito dito oh. Ilang steps kaya to?
Ha.
Ganda oh.
Ilang steps to?
Ha.
Bakit ba ako lagi? Alam niyo, tuwing pumunta ako Antique, lagi na lang umakyat ng bundok.
Eh, request mo to eh.
Ha.
Buhatin mo ako.
Buhatan mo na direct.
Dami mong dala.
Ha?
Dami mong dala.
Oh, madami dala to eh. Tinatanggi ang ano.
Sino guide na lang kita.
<laughs>
Tanggalin mo yung bra ko.
Uy, go. Eh.
Parang Viva Max ah.
<laughs> Ah.
Adventure nga sa bundok eh, Viva Max yung gusto.
Yun nga gusto ko, adventure sa bundok eh. <laughs> Ayaw ba? Bakit mga puwet ko? <laughs>
Isipin mo ah, araw-araw mga estudyante dito umaakyat.
Oh?
School to, tingnan mo school nila.
Ayaw nga no.
57 million. Ngayon, alam ko na hindi ako para dito.
Doon tayo, doon tayo, doon tayo. Papasok ka sa school.
50. Cost 57 million na yan. Bakit?
Kaya mo na.
Lakad lang.
Laki ng pera niyo ah. <laughs>
Walking trip lang sila.
Araw-araw nag-school mga bata dito.
Oo. What?
Kaya pala puro may abs bata dito. Nakita ko kanina.
Oh, ang galing.
Ha? Hanggang grade 6.
Wait lang, El.
Ah.
Si ate, parang hingal, no?
Ito.
Lambingin mo ako para lumakas ako.
Ah.
Ah, hindi ako alis dito. Hindi ako alis.
Ay.
Kung pwede lang magmura, magmumura na ako.
Ah, uy. Ah.
Ah, gigil na gigil na ako sa'yo.
<laughs> Hindi kasi ano eh, sabi mo eh.
Yan
Di.
Gagi, tingnan mo, ang blooming niya ngayon.
Tingnan niyo kung gaano kaarte si Queen Money, ah.
Tingnan mo, ang blooming niya ngayon, oh.
Baka blooming ka.
Yeah! <laughs>
Ah.
Nagbago agad yung mood. Tingnan mo, oh. Magagalit yan.
Tang! <laughs> Basta!
Ay na yan.
Acting ka lang eh.
Pero tingnan mo, oh, iba yung pagka-blooming niya ngayon. <laughs>
<laughs> Lupit mo, nalalaro mo yung feelings.
Alam ko kung paano pindutin niya emotions.
<laughs>
Pero pagod na talaga ako.
Ayaw nga, no?
Ayoko na. Uwi na tayo!
<laughs> Eh, tara na to eh. Hindi lang ikaw napapagod. Puta.
Pero tingnan mo, ba't pagka-blooming mo para 30 niya? <laughs> Ay, ang dami estudyante, oh.
Hi! Okay kayo, hi!
School kayo. Ay, ang bait. Alam lang kayo.
Araw na buti, ha?
Pwede bang uminto kahit 10 minutes?
Pagod.
Pa, nagagalit na ako. Ay, wow!
Uy! Uy!
Di pahulog ka nga doon.
Uy, ayoko.
<laughs> Dos, dos.
Gagawin ko dyan.
Try mo.
Pakaya ginawa slide. Ha?
Alam mo yung nasa taas na tayo kasi above the sea na tayo, above the sea level na tayo. Tignan mo, ang ganda ng ganda. Mas maganda pa doon sa dito.
Oo. <laughs>
Okay lang.
Huwag ka tumawa.
Hindi na natatawa.
Nanyag eh.
Ano yan?
Hindi, bitawan ko tubig, bitawan ko tubig. Ah, teka lang.
Tuy-tuy yan eh.
Okay, video, 1, 2, 3, go.
Hindi sir, basa mo na ako.
Ah, teka, hawakan mo, hawakan mo, Jay.
Ako naman iinom. Mas mapa.
Hindi, may papakita lang ako sa inyo.
Akala ko ano iinom eh.
May papakita sa inyo.
Uy!
Mas magaling ako dyan.
Uhaw ka ba?
Wow, yan.
Uhaw ka ba? Uhaw ka ba? Hawakan mo. Ah.
Pitsil yan, pitsil.
Tangin, grabe.
Hindi ganyan.
Ah, inom ka.
Hawakan mo. Ang ganito, oh.
Kita ko na.
Ah, galing lang sa music nito. <laughs>
Sa dulo sinisip-sip yon. Hindi ka marunong talaga sumubo.
Uy, parang gusto niya sa kanya naman, oh. <laughs> Parang gusto niya sa kanya naman, oh.
Gagi, oh!
Ah, alam mo tawag dito?
BBC.
Alam mo sa halaman, tawag sa halaman na to?
Ah.
<laughs> Apo, ano?
Tawa ka muna, tawa.
Ah. Oh.
Ah!
<laughs>
Sinusubo mo sa akin yung BBC to, ah!
Wow, Mr. Ganjaman, kakaiba ang tama. One puff, two puff, three puff, cough. Four puffs, five puffs, six puffs, laugh.
Tuktok na bundok ng Malalison Island!
Yeah! Pak, ulitin natin. Ngayon, nandito tayo sa tuktok ng bundok ng Malalison Island.
Malalison Island!
Yes, ngayon, bababa tayo. Pupunta tayo dun sa kabilang isla.
Ha?
Kaya kasi lang bakit? Pag high tide, hinihiwalay niya yung bundok dito. Pag aangat yung tubig, mawala yung karugtong niya. Oh? So, nagiging isla siya, hiwalay.
Wala akong pakialam, Kuya Kim.
Di ba gusto mo may kuweba? Tara dun tayo. Bababa tayo ngayon.
Tawag pala dito sa amin sa Antique, sa Malalison, Lantawan Hills. Kasi kita mo lahat yan. Kung ano,
Inuulit ko! Inuulit ko, wala akong pakialam.
kasi kung ano, Kuya Kim to, Kuya Kim. Kasi kung hindi lang maulan, <laughs> hindi madilim yung paligid, kitang-kita mo yan buong Panay. Ay, part ng Antique lang pala. Kasi buong Panay Island. So, yun lang. Ganda, ganda mo. Tanong natin si ano, si Kuya.
Lumakas ako!
Tanong natin si Kuya tour guide kung saan tayo dadaan.
So, pupunta kami ng kabilang island. Pwede ba magpaiwan? Uy! Hindi nga. Hindi. Balikan niyo na lang ako.
Papaiwan ka.
Oo.
May picture lang kami ex niya ako eh. Ah.
Cindy, my Cindy, yeah, oh. Day and night, lagi na lang akong slow. Cindy, my Cindy, my Cindy, my Cindy, my Cindy, my Cindy. A beautiful.
Gabriela! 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 Ang taas nito tuktok ng bundok, nag-aalaga ng ano? Nag-aalaga ng kambing? Ha?
Feeling ko walang may alaga dyan.
Meron yan. Di, wala. Ligtas natin.
Kaya patay, niligtas mo.
Paano mo madadala yan?
Hirap na hirap na tayo bumaba eh. Bababa mo ba yan?
Gabriela. Gabriela. Gabriela.
Kunin niyo.
Di ka niya kilala. Pakilala ka muna.
Lapit ka.
Gabriela.
Hindi, lapit.
Kamukha ni Satanas yung isa.
Sige, hindi ka anuin yan. Lapit ka.
Kamukha ni Satanas, oh, yung itim sa likod.
Ang ina, magkalayo yung mata eh, no?
Nakaganon, no? Damo! Ayoko akin to eh. Ayoko na, damo. Eto,
Tara na, tara na, tara na.
Ayoko. Kunin mo muna to. Gabriela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ah, ang dami sila?
Oo, tapos yung isa kamukha ni Santanas.
Damn.
Ligtas mo, Jay.
Eh! Wala ka dyan. Dapat liligtasin mo, hindi na ako dyan.
Pagtakpan mo na lang ako.
Ha?
Pagtakpan mo na lang ako.
Direk, ayaw umalis oh!
Siya may ari niyan. <laughs> Ina mo ah.
Ayaw umalis, ayaw umalis, ayaw umalis, Direk.
Huwag tatampo.
<laughs>
<laughs> Tatampo.
Gusto ko ng kambing.
Doon marami tayong kami sa atin.
Ayoko, gusto ko ito.
Ay, wag yan.
<laughs>
Hindi natin kaya uwi yan. Magagalit si Kuya. Ayun yung may-ari, oh.
Hindi siya yun.
Gusto mo, gusto mo. Tara na.
Wala kamukha niya. Alin?
Saan yung GoPro?
Par! Ah! Pak! So, nandito na tayo sa baba! And papasukin kasi natin yung kuweba ng Mararison Island. So, dalawa yung kuweba.
Yeah!
Yung isa forbidden. Naka forbidden, galing.
Yeah, bawal dyan. Alam ko na curious si ate doon. <laughs> Pag mga pinagbabawal, gusto niya yan.
Oo nga eh. Doon sa baba pwede. Pero pag sinasabi kasi bawal, lalo kung gustong pasukin.
<laughs> Gusto niya.
Gigigil. Subukan mo, lalaplapin kita.
<laughs>
Akala mo, lagi ako nagbibiro eh.
Tak, ina, puro kalandian na rito.
So, papasukin na ni Direk yung kuweba?
<laughs> Ninang mo? <laughs>
Pasukin na. So, papasukin na natin yung kuweba and yung baba muna tayo. Pag di na sila nakatingin, pwede tayo sa taas. <laughs> Atas, gabi mo!
Woo!
So, eto may mga paniki dito, tsaka ano, mga ahas.
Damn. Open.
Tsaka meron din kutsara.
Ano, papasukin mo?
Ang galing.
Tara, dito natin. Lagyan mo yung ilaw. Tingnan natin.
Hmm.
Ano ba ito doon?
Ba't tayo lang papasok? Dapat si kuya kasama eh.
Titingnan ko kung ano, kung may paniki tsaka ahas eh.
Greg eh. Ha?
Nakatira dyan.
Sino?
Ang hayop.
Ang mga hayop? Uwe?
Oo, marami pa paniki.
Ah, may mga paniki raw dyan.
Dito?
Mga kakaibang hayop daw meron yan.
Oo na ka.
Uy, dati nga si kuya na una eh.
So, eto ang kuweba ng Mararison. Kasi sino ba yung na?
<laughs>
Ganyan lang. Yan na yun?
Daw, makatay.
Ha?
Bakit?
Gumagalaw?
Ano yung gumagalaw?
Ano ba to? Malay mo, mahulog.
Ano gumagalaw yung bato?
Oo.
Maramdam mo yung ano doon, echo sa loob. Parang nayayanig.
Oh? Ay, ba't bumalik ka?
Ano ba ito?
Ha?
Bumagsak.
Hindi tayo didiretso? Beb!
Sarado na, dead end na.
Yun na yun?
Oo, dead end, ayun.
Tingin nga.
Ah, dead end ka direct.
Dead end, dead end.
Hindi, ah, yun oh!
Ah, punta ka, dead end nga eh. Dead end nga eh.
Dead end na.
Lakbay ko yun.
Bakit pwede rin to, kuya pa oh.
Hindi, ito yung na-expect ko.
Expect niya yung may tubig, may swimming pool sa ano.
Hirap mo.
Mga ganon.
Hirap maghanap na.
No, ate.
Naiiyak ako. 1 hour tayo naglakad.
<laughs>
Doon tayo sa taas.
Rinig mo?
Hindi, kulog yung kanina. Kumukulog.
Diyan nagkaroon talaga yung hangin sa loob. Tara, diretso pa tayo. Try mo lang, experience mo lang.
Ayoko.
Tara. Ang init, no?
Init. Oo.
Siguro yung mga Pilipino dati lumalaban sa gera, ganito eh, no?
Tago, oh.
Tago sila sa kuweba. Mga Hapon.
Ito iniisip ko kung ano magkakrak ko.
Mga kalas tayo.
Pwede lang.
Dito ba nagmimina yung iba?
Wala, bawal nga dito.
We.
Bawal talaga.
Ano nakikita mo? May nakikita ka, ano? <laughs>
Nagagi. Parang pinabayaan na sila.
Tayo, binawit, te!
Gusto ko lang iligtas.
Te, kaya ka na naman eh!
Ililigtas lang eh.
Te, ang layo nito, bundok to, isla to. Ililigtas mo kambing.
Raptor tayo, di ba?
<laughs> Magbabangka pa tayo pabalik.
Sige na, ito isa lang oh. Ayun oh, may mali.
Te, huwag mo na, mga nananahimik sila, te, mga nagkakakain, Oh.
Okay, ganito na lang. Pag may lumapit sa akin, ibig sabihin meant to be. Cute, gusto ko talaga.
<laughs> Te, grabe ka naman. Ako pa kasi papahirapan mo eh.
Gabriela! Gabriela!
Wala oh.
Humarap puta! Ah, ibig sabihin akin yan.
Wala! Wala! Hindi umarap!
Ah, akin to.
Hindi umarap!
Gabriela! Gabriela!
Oh, wala. Oh. Wala. Oh.
Lalapit to, lalapit to. Jay, lalapit to. Huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw.
Oh, sige.
Ibig sabihin akin to.
<laughs>
Akin to, akin to. Ito, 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 nakamuhoks, nakamuhoks.
Ano nakamuhok. <laughs>
Lalapit. Ah, Gabriela? Gabriela!
Huwag mo nang kunin. Oh. Naghahanap ka ng... Te! Naku po! Pucha na yan oh. Te!
Pag lumapit to sa akin, akin to ha.
Pati ba naman yan, ano mo? Naku po!
Dalawa'y lumapit, Jay.
Kaya dalawa yung uwi natin. <laughs> Ayaw, ayaw. Oh, oh. Sign na yan ha, sign na. Oh.
Hindi, kailangan ko magpretend na kambing ako. Me! Me!
<laughs> Kambing.
Me!
Kain ka down, te. Kain ka down. <laughs> Pakita mo. <laughs>
Me! Ah, ayaw lumapit.
Ayaw lang silapit, oh.
Parang gago.
Means, wala talaga, te. Wala talaga, ayaw talaga.
Kailangan ko na sila kunin by force.
Ate! <laughs> Nagtatakbuhan sila sa'yo. Oh, pag may nakuha ang isa, sa'yo na yun.
Kunin mo yung isa!
Ay, ba't ako kuha? Ikaw may gusto mag-uwi eh.
Video eh.
Te, tara na! Te! Tara na!
Teka lang, ay palapit na isa eh. Oh, palapit na nga eh.
Wala! Wala! Si Direk nandun si Direk!
Me!
Te, tara na!
What? Last chance, last chance.
Ay, hindi, oo nga!
Me!
Hindi, may papa...
Oh!
Ang pogi ni Direk sa part na yun, te. May, yun, nakatayo siya doon.
Nasaan?
Ang pogi niya.
Inuuto mo ako.
Ay, pusa?
Pusa.
Meow! Ay, naglalambing siya, oh.
Ang bilang ko.
Ha?
Ano? Pag bumaba yan, akin yan.
Pwede, sweet niya, te.
Ay.
<laughs> <laughs>
Hi!
Ang sweet niya. Ang lambing niya na.
Tara na, uwi na tayo. Ay, uuwi na tayo. Ay, uuwi na. Uuwi na tayo.
Lambing mo ah.
Oh, tara na, tara na.
Yari.
Akin to.
Ay, puta. Yari. <laughs>
Direct. Uwi natin.
Sumama.
Akin na to. May bago na naman akong pusa.
Ilan sa bahay.
Pamilya?
Pangalanan ko na. Ay, meron may-ari nito?
Andyan, pamilya.
Meron?
Andyan sa loob ng bahay.
Wala akong pake.
Yun lang. <laughs> Yan siya.
Siyempre, paano kakain yan dyan?
<laughs>
Wow, ganda rito ah.
Walang pake. <laughs> Sabi niya ah.
Sige po. <laughs> Kaya nga eh.
Sweet nga niya eh, no?
Tara na. Tara na. Tara na. Thank you po. Iuwi na natin siya sa ano. Papangalanan natin siyang Malalison.
Ano?
Malalison.
Malalisod.
Oo. Kaya Malison.
Ah, nga, ano, pwede.
Direct! Binigay na ng may-ari. Bakit ka nagagalit? Ayoko. Please.
Babae yan, dadami aso doon.
Papaligate ko. Gusto ko nga eh. Wala na, napangalanan ko na, Malison.
Malayo na siya.
Please. Hindi, wala daw.
Ayun, gusto na bumaba oh.
Hindi. Wait lang.
Lalayo mo na siya.
<laughs> So nakakuha tayo ng pusa sa isla.
Ay, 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 ay.
Si Mali.
Gusto tumalon.
Mag-stress lang yan. Tatakas lang yan.
Hindi, wag mo akong pinapahin ng loob ko. Please!
Kita mo ba may advisory nga doon na bawal magdala ng pusa na walang vaccine eh.
Kaya ang hinihingi.
Hindi mo pwedeng itawid dyan, walang vaccine yan.
Ay, oo nga pala.
Eh, gusto ko siya eh. Mamassage siya.
Oo, puto nag-smile oh.
Mamassage. Mamassage siya.
Markahan ka niya.
Oo. Ako din mamarkahan ko siya. Mamassage siya.
<laughs> Napamahal na yan, napamahal na. Okay.
Napamahal na ako. Alam, mahal ko na siya.
Sana all.
Please, sige na. Sige na. Jay!
Ha? Sige, sige na.
Sige na, matakbo oras natin.
Hindi ako alis talaga.
<laughs> Bakit tawa ng tao yung kambing sa ito eh?
Kambing na, no?
Ay, tinatawanan ako ng kambing. Pinangalanan ko na siya eh. Sige na. Wala na, malulungkot na ako.
Labas yung puto, yung mga lumalabas yung dila. Matanda na eh.
Ah, ganun ba yun?
Oo, <laughs> lumalabas yung dila.
Oo nga, no.
Pag matalabas yung dila, matanda na yan.
Oo nga, sikat na.
Oo, pawala na yan. So, seryoso.
Grabe ka naman sa pawala.
Seryoso, tingnan mo yung mga pusang kinuha natin sa Cavite.
Labas dila na. Sikat, si pusa.
Lumalabas na yung dila. Oo, di na bumabalik.
Ah.
Tara na, tanda na yan.
Okay lang.
Kaya nga, tara na. Ano ba naman hindi?
Ang hirap naman iwan.
Tara na. Maiiwan mo rin yan dito sa Antique.
At least alam ko may babalikan ako.
Tangina, balikan. Kalat pa ng virus yan.
Ito na lang ano mo, oh.
Maglakad ka na, uuwi na pusa yan.
<laughs>
Kabisado niyang lugar na to.
Sumusunod nga siya! Bye-bye! Bye-bye! Mali! Sobrang lungkot sa feeling kasi hindi ko siya maiuwi dahil kailangan kasi ng vaccine daw kapag tinawid.
Pero ang sweet ng pusa ate kanina. Ah.
Sana maano ko siya, mabalikan ko siya next time.
Ang sweet pa naman niya.
Totoo. Naiyak ko kanina pa sa totoo.
<laughs> Halata naman eh. Lungkot na lungkot ka na eh. <laughs>
Kawawa naman kasi, tinan mo, ang dami niyang putik sa likod. Tayo ka.
Lungkot, grabe.
Bago.
Hindi kasi nadala yung pusa eh, kaya ganyan eh.
Huwag tayong tubig dito. Kaya nga, bawas. Tayo ka, tayo ka.
Punas lang.
Pati buhok meron.
Eh, sweet talaga.
Pinaliguan. Baby!
<laughs>
Yan. Tayo ka, tayo ka. Hindi ako naririnig. Tingin.
Wala, di nakarinig yan. <laughs>
Ay.
Wala, dulas ka!
Talaga, wala talaga. Wala talaga ano dito, hindi talaga tatalab. <laughs> Oh, sinusumpong na oh. Wala. Manika yan eh. Literal na manika yan, hindi manika eh.
Yan, magnangangat.
Tatanggalin ko bra ko, sige.
<laughs>
Very competitive. Kailangan kapag may nakikita siya magaling, mas magaling dapat siya.
Thank you, ya. Kita ko. <laughs> Galing, no? <laughs>
Ayoko.
Ano, di nga na siya.
Hindi nga na-shoot eh. Mas marami pa yung tigyawat mo kaysa sa points eh. So ayan, naglakad kami na. Ilang oras tayo naglakad?
2 hours.
Oh, 2 hours kaming umakyat ng bundok and pauwi na kami. Konti na lang malapit na kami. Nasa isip ko pa rin yung pusa.
Okay.
Gutom na ako, direct. Direct.
Magkita na slack daw.
Gusto mo kumain? Hotdog ko.
Ano? Ulitin mo nga.
Ah!
Ulitin mo.
<laughs> Ano, direct?
Ulitin mo.
Cheese dog daw.
Ano?
Gusto mo kumain?
Oh.
May hotdog ako.
Ah!
Nasa pantalon mo?
<laughs>
Tingin nga.
Sa rep, may hotdog kami sa rep.
Ah, meron pala eh. Ikaw masyado kang ano eh.
Ikaw, sama nang iniisip mo.
Meron pala sa rep eh.
Alam mo, ang ano mo, pihikan ka ba?
<laughs>
Bading ka?
Bakla ka ba?
Pag ikaw di ka nagpasubo, ah.
<laughs>
Iya. Matarara.
Kay yung tiya. <laughs> Ha? Ha? <laughs> Ikaw talaga. Na, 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 na.
Ang cute, no? Senior
Ah.
Ano sabi ni Lola?
na sila.
Ano?
Yung mga bigaon.
Hindi ko alam. Ano yun?
Sa Tagalog, mga malalandi. <laughs>
Totoo ba? Sinabihan ako malandi.
Sabi pa niya.
Gagi, sinabihan ako malandi ni Lola. Ha, saya ko pa. Kaya pa nakangiti yung tour guide. Sinabihan siya malandi, oh. Tawan-tawa siya. Ano?
Ano sabi ni Lola kanina?
Ah.
Sabi niya, daw mga bigaon.
Ano nga yun?
Ano yung bigaon?
Sabi niya, ano man ito, mga lalandi.
Totoo ba? Yun yung sinabi niya?
<laughs> Oo.
Hindi nga.
Hindi malandi ka daw to
Totoo?
Oo.
eh.
Sinabihan ako malandi ni Lola?
Oo.
Puta, siniwan ko pa?
Oo.
Masaya pa ako? Muntik pa ako mag-thank you.
Siguro nasa inyo. To.
Gago.
<laughs>
Kaya pala nakangiti si Kuya tour guide. Sinabihan pala ako malandi. Totoo ba? Malalandi sinabi niya?
Oh.
Oo.
Okay, direct.
Oo nga.
Eh, si Derek nakakaalam eh.
Totoo?
Bigaon daw, bigaon.
Grabe si Lola. Kanta niya sa akin yun, malandi ako.
Siyempre, probinsya to, so outfit mo ganyan, di ba?
Oh, ano mali sa outfit ko?
Siyempre, probinsya yun, yung mga ano yun.
Oh!
Siyempre, matanda na yun, hindi sila sanay sa ganun.
Eto! Eto! Oh, eto! Direct.
Ah.
Eto na lang.
Ano na naman siya? Ano na naman?
Please.
Ano na naman yan?
Sige na.
Bawal, hindi pwede.
Pwede.
Ang kulit mo na.
Sige na.
Pili, kambing, aso, pusa.
Tuta yan, oh.
Lumapit eh.
Bawal yan, mamamatay sa atin yan.
Hindi.
Dumidede pa yan, oh. Oo.
Sige na.
Dumidede pa yan, oh.
Lumapit siya sa akin.
Ah, lumapit din sa akin kanina yun, eh.
Hindi, hindi siya lumapit sa'yo. Doon ko naniniwala. Please, please.
Siyempre, may pagkain ka.
Tingnan mo, oh.
Oo, tuwang-tuwa. Ay, tu.
Oo, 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 oo.
Oh, may bulati pa yan, may bulati. <laughs>
Sige na. Tingnan mo, oh. Sige na. Please. Please.
Kahit mayari sa. Oh, tumakbo na. Ayan na. Ligo ka na lang doon, maligo na kayo doon. Sige na, no, ligo na kayo. Alas 4:30, alas na tayo.
Wala na, tampo na.
Ano, gagi.
Suyuin mo na, suyuin mo na.
Ay, kawawa. Ay, kawawa. Eh, sir, na.
Suyuin mo na yan.
Gutom ka na? Gutom ka na? <laughs> Ay, ay, ay.
Suyuin mo, suyuin mo, suyuin mo yan. Ganyan yan eh.
Sige na.
Pwede ka. Ay, sus. Ano, lalapit na ako. Ako yung ako, tuta. <laughs> Okay, R, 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 R.
Oh, ayoko. Gusto ko yung aso.
Aw, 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 aw. Ay, gagi, ganda. Mga falls on, dami.
Nasaan? Hindi ni-distract mo.
Ayun, sa bundok.
Kaya anong gusto niyan? <laughs> Cute nila pag tuta, di ba? Nakita mo yung tuta doon, cute. Nung paglaki, pangit.
Kasi ano, Chan Chan.
<laughs> Hindi yung brown.
Lalo Chan Chan.
Yung sa likod, yung nadaanan natin, bumili tayo sa likod.
Oo. Ang cute-cute nila pag tuta, ano? Paglaki, pangit na ako.
Pag iba na kulay.
Hanap din naman yung nanay mo <laughs> para ma-realize, ayun pala yung paglaki.
Oo. Putik na yan.
Sige na, please.
Tama na, tama na, tama na, akin na, akin na.
Wag, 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 wag.
Tama na, tama na. Tama na. Ay!
Please!
Ang cute mo, paglaki mo, pangit ka. <laughs> Ang tuta pa lang, cute, no? Paglaki, pangit na.